Ito talaga ang ulam na hindi ka mauumay, lalo kung umuulan. Tapos may pares pa na barakong kape. Ay, heaven talaga ang feeling. Maghiwa muna tayo ng luya, kamatis, siling green, sibuyas, at bawang. Ito ang mga pangunahin na sangkap pag mag-aadobo ng maliliit na isda. Mapapadami talaga kain mo dito. Sabay-sabay ko na rin ilagay sa kaldero. Tapos, timplahan ng pamintang durog, asin, toyo, tansyahan na lang at suka. Ganito rin ba kayo mag-adobo ng isda? Nilalagyan nyo rin ng mantika? Namana ko kasi ito sa aking nanay, tapos tuyong-tuyo na pagkaluto. Sobrang sarap talaga. Ilagay na natin ang maliliit na isda. Ito talaga ang perfect na pang-adobo. Muntik ko pa makalimutan maglagay ng asukal. Tansyahin nyo na lang. At naglagay din ako ng konting tubig para di ganon kaalat. Saka takpan at isalang na natin ito sa kalan. Buksan ang apoy sa tamang lakas lang. Hintayin na kumulo at tanggalin ang parang sebo na lumulutang. Parang dumi kasi yan para sureball na malinis ang ating pagkain. At muling takpan at pakuluan pa natin ito ng 10 minutes. Okay na ito. Yummy!